Update ko po kayo mga idol pag na ano ko na, naiporma ko na. Yan na po mga idol. Nadali na natin yung isa. Tapos mayroon pa. Yan ang dalawa oh. Pasensyahan nyo na, hindi ko na pinakita yung pagcutting para hindi humaba yung video.
Ayan. Hindi ko po i-welding ito mga lods. Ano lang to, sa baga ikinating ko lang. Kasi ang magwe-welding nito si Ate Khloe, yung anak ko. Ayan. Update ko po ulit kaya idol pag nakating ko na itong mga ito. Yan na po siya mga idol. Hindi ko po pinakita sa inyo kung paano ko kinating para hindi humaba yung video. Nilagyan ko na ng masking tape para may guide na yung anak ko pag nag-welding siya doon. Kasi siyang magwi-welding nito. Sa pagka yung cutting lang ako kasi alam mo naman pag baguhan medyo ano yung cutting. Saka sabi naman kung sinong marunong gumamit ng grinder sa bahay niyo, maswerte yung magwi-welding kasi magwi-welding na lang siya doon kasi welding sa school to mga idol. Sa baga ang gagawin ko na lang, isa na lang, ito na lang yung 24 by 24. Ito. Yan. Meron pa naman ako natira. Ang size po nito ng ano, itong tubular na to, ito ay 3/4 by 3/4 by 1.5. Ayan. Okay na po yan. Isa na lang gagawin ko mamaya. Pero malamang hindi ko na ipapakita sa inyo kasi hahaba na naman ang video. Nag-share lang naman ako. Salamat po. Hanggang dito na lang.